79 anyos na mister pinag-aralan sa beauty school kung paano magkulot ng buhok at maglagay ng makeup para tulungang mag-ayos ang kanyang misis na merong vision impairment. Muling napatunayan ng isang mister mula sa Canada na ang pagmamahal hindi kumukupas kahit ilang taon pa ang lumipas. Ang lalaki kasi, pinag-aralan lang naman kung paano mag-ayos ng buhok at maglagay ng makeup para tulungan ang kanyang misis na nagkakaroon na ng problema ang paningin. Ang resulta ng naging pag-aaral ng lalaki, ito. Sinadya ng nooy 79 anyos na mister mula sa Alberta, Canada na puntahan ang beauty school na Delmar College of Hair and Aesthetics para pag-aralan kung paano ayusan ang buhok ng isang babae at kung paano ito lagyan ng makeup. Katakataka man at hindi pangkaraniwan ang tagpo na yon, meron namang malalim at nakakaantig na pusong dahilan ang matanda para sa sinadya nitong pag-aaral. Si Mr. kasi gustong tulungan ang kanyang misis sa loob ng lagpas 5 dekada sa pag-aayos nito ng buhok at pag-a-apply ng makeup dahil nahihirapan ito dulot ng labis na panlalabo ng mga mata. Dahil makailang beses na umanong napaso ang kanyang misis sa curling iron, tinuruan ng staff ng Delmar College si Mister kung paano gumamit ng pagkulot sa tamang paraan. Bukod pa riyan, hirap rin umano si Mrs. na maglagay ng mascara kung kaya naman ang kanyang ma-effort na mister, pinag-aralan din ito. Ayon sa director ng beauty school na si Carrie Hanna, inabot lang ng isang oras ang pag-aaral ng lalaki. Ipinagmalaki pa nito ang litrato ng kanyang misis at ipinakita sa mga staff at estudyante kung gaano ito kaganda. Samantala, sinabi pa ni Carrie na nakita nila kung gaano kaganda ang buhok ng misis ng lalaki nang magkasamang nagpunta ang mga ito sa beauty school para magpasalamat. Sa mga mister dyan, hanggang saan aabot ang pagmamahal ninyo para kay misis? Kaya nyo rin bang mag-effort katulad ng ginawa ng mister na ito sa kwento na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.